Hello, hello mga ka-Berks! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, ayan guys! It's 5:30 p.m. na dito guys sa rural sa Alaska. Pero ganito guys ang weather! Tingnan nyo guys, ang lakas-lakas ng hangin guys. Di ba? Tingnan nyo guys, oh. Ang ganda talaga ng snow guys, di ba? As white as snow. Ayan, di ba? Ayon pa sa ano, sa simile, sa one of the figures of speech. Ayan, talaga, talaga, talaga. Tingnan nyo guys. Oh, di ba? Diyos ko talaga. Ang lamig-lamig. Oh, ang lakas ng hangin. Baka bukas ito, magsustorm talaga guys. Oh, ang lakas-lakas ng hangin guys. Oh my G talaga. Alas! Ayan, oh guys. Tingnan nyo yung bintana namin guys. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo guys. As in talaga, parang kami na, ano dito, oh. Tingnan nyo, ang lakas-lakas ng hangin doon. Diyos ko talaga. Ang lamig-lamig. Kaya dito lang kami ni Alas sa loob, guys. Ayan, oh. Na-miss na miss ko na talaga guys ang summer guys. Kasi ang ganda talaga ng summer guys. Ayun, ang ganda ng clouds pag summer. Pero ngayon talaga tiis-tiis muna. Malapit na talaga ang pagsibol ng araw. Ayan yung school namin guys. Harap lang namin guys. Ayan guys. Ganito lang talaga ang aking daily routine. Dito talaga, ganito, ganito talaga like guys ang paligid namin. Thank you for watching. I love you.